Good afternoon, family. Isang maulan, October four, twenty twenty-five. Babasahin po natin Genesis nine eighteen hanggang twenty-eight. Si Noe at ang kanyang mga anak. Ang mga anak ni Noe ay kasama niyang lumabas sa barko ay sina Shem, Japet at Ham, na ama ni Kanaan. Ang tatlong ito ay pinagmulan ng lahat ng tao sa daigdig. Si Noe ay isang magsasaka at siya ang kauna-unahang nagbukid ng ubas, ubasan. Minsan uminom siya ng alak at nalasing. Nakatulog siyang nakahubad na hubad sa loob ng kanyang tolda. Sa gayong ayos, nakita siya ni Ham, ang ama ni Kanaan, at ibinalita ito sa kanyang kapatid. Kaya't kumuha sila Shem at Japet ng balabal. Iniladlad sa likuran nila at magkatuwang na lumakad ng patalikod patungo sa tolda. Tinakpan nila ang, kanil- ang katawan ng kanilang ama. Ayaw nilang makita ang kahubaran ng kanilang ama. Nang mawala na ang kalasingan ni Noe at nalaman ang ginawa ng bunsong anak, sinabi niya, "O ikaw Kanaan, ngayoy susumpain. Sa mga kapatid mo, ika'y paaalipin." Sinabi pa niya, "Purihin si Yahweh ang Diyos ni Shem. Ito si Kanaan ay maglilingkod kay Shem. Palawakin nawa ng Diyos ang lupain ni Japet at lahi ni Shem. Sila'y mapipisan at paglilingkuran si Japet nitong si Kanaan." Si Noe ay nabuhay pa ng tatlong daan at limampu taong taon pagkatapos ng baha, kaya't umabot siya sa gulang na siyam na raan at limampung taon bago mamatay. So family, dito pag uh, isi-share ko lang sa inyo na ang ibig sabihin ng kahubaran ay kasalanan. So dito, siyempre bilang ama nila si Noe, ay para nilang Panginoon yun sa panahon na to. Si Noe ay nakatulog na nakahubad na nakita ni Ham. Ngayon, hindi niya ginalang ang kanyang Panginoon kasi ipinamalita niya o chinismis niya ang kahubaran ng kanyang Panginoon o ama na si Noe.
sa kanyang mga kapatid. Kaya't kumuha sila Shem at Japet ng balabal, iniladlad sa likuran nila at magkatuwang na lumakad ng patalikod. Ayaw nilang makita ang kahubaran ng kanilang ama o ang kasalanan ng kanyang Panginoon. So dito, simple lang ang tinuturo dito. Matuto tayong gumalang sa mga ating ama o Panginoon natin. Huwag nating ipamalita ang mga bagay na kanilang kahubaran. Hindi natin sakop yun. Sakop na ng Panginoon yun. Kung magkasala man ang ating mga ama, ang Diyos na ang huhusga sa kanila. So, dito, pinakikita na, halimbawa, sa ating hari, di ba? Hindi natin dapat, o kaya presidente, hindi natin dapat ipinamamalita ang kanilang mga kasalanan kasi ang Diyos ang pumili sa kanila. So, ganun family, no? Unawain natin kung bakit si Shem at si Japet ay inilad, lumakad ng patalikod patungo sa katawan ng kanilang ama para hindi makita ang kahubaran ng kanilang ama at ayaw nila nitong makita. Hindi katulad ng ginawa ni Ham na ipinamalita. So, basahin natin ang paulit-ulit at unawain natin ang Biblia, no? Sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po.